Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lalaking nagpropose sa gitna ng unibersidad, pero sa likod na matamis na ngiti, may madugong lihim na tinatago. Ano ang koneksyon niya sa pagkawala ng matalik na kaibigan ng kanyang nobya? At bakit biglang lumitaw ang isang misteryosong bracelet sa lumang silid-aklatan? Kung gusto mong malaman ang buong kwento, at kung sino talaga ang halimaw sa kwentong ito, panuorin mo ang video hanggang dulo. At dito nagsimula ang tunay na misteryo. Gusto mo bang malaman kung anong lihim ang bumabalot sa proposal na ito? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, siguraduhin panoorin mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong klase ng nakakakilabot na kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at mag-comment kung anong susunod na kwento ang gusto mong marinig. Sa harap ng napakaraming tao sa unibersidad, lumuhod si Marco, may hawak na singsing. Lahat nagsigawan, kinikilig, kinukuhanan sila ng video. Pero si Alissa, hindi ngumiti. Nangangatog ang kanyang kamay, parang may bumabagabag sa kanya. Tinitigan niya si Marco, at sa likod ng kanyang mga mata may takot. "Pakakasalan mo ba ako?" Tanong ni Marco, nanginginig din ang tinig. Tahimik ang paligid. Tila bumagal ang oras. Bumalik sa isipan ni Alissa ang isang gabi, isang gabi sa likod ng lumang silid-aklatan. Isang gabi ng sigawan. Isang gabi ng dugo. Isang gabi kung kailan nawala si Lian, ang matalik niyang kaibigan. Walang nakaalam kung anong nangyari. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya natatagpuan. At ang huling taong kasama niya ay si Marco. "Pakiusap, sagutin mo na," bulong ni Marco, sabay hawak sa kamay ni Alissa. Napatingin si Alissa sa mga mata niya. Pareho pa rin, malamig. Gaya ng gabing iyon, nang marinig niya ang isang tili mula sa likod ng silid-aklatan at si Marco, lumabas na parang walang nangyari. Nag-yes si Alissa. Lahat nagsigawan. Pero sa puso niya, may bumigat. At sa isip niya, isang tanong ang bumalik. Bakit may dugo sa kamay ni Marco noon? Sa party pagkatapos ng proposal, si Alissa ay tila wala sa sarili. Naglalakad sa hallway ng unibersidad, bitbit ang cellphone. Tumigil siya sa harap ng silid-aklatan, ngayon ay sarado na, abandoned. Dati itong bukas sa gabi, pero mula nang mawala si Lian, sinara ito. May narinig siyang yabag. Mabilis. Mabigat. Napalingon siya, wala naman tao. Paglingon niya sa pintuan ng silid-aklatan, bukas ito. Dahan-dahan, pumasok siya. Amoy alikabok. Amoy kahapon. At sa pinakadulong sulok, may isang bagay na kumikislap. Isang bracelet. Kay Lian iyon. Ang bracelet na laging suot niya. Dinampot ito ni Alissa. Lumuhod siya, hinaplos ang sahig at napansin ang isang marka. Kulay kalawang. O dugo? May biglang kamay na humawak sa balikat niya. Napalingon siya, halos mapasigaw, si Marco. "Nandito ka pala," sabi nito, ngumiti. Pero malamig pa rin ang mata. "Bakit may bracelet si Lian dito?" Tanong ni Alissa, nanginginig. "Siguro naiwan niya. Hindi siya basta-basta nag-iwan ng gamit," sigaw ni Alissa. Biglang nagsara ang pinto ng silid-aklatan. Nagulat si Alissa, tumakbo palapit, pero nakalock. Tumawa si Marco. Mabagal.
Malalim. "Alissa, kung ano man ang inisip mo, wala ka ng lusot." Tumigil ang mundo ni Alissa. At sa dilim ng silid-aklatan, isang lihim ang unti-unting lumilitaw. Napalunok si Alissa. Ang pintig ng puso niya, parang kulog sa tenga. "Anong ibig mong sabihin?" tanong niya, nanginginig, habang pilit binubuksan ang pinto. Lumapit si Marco, mabagal ang bawat hakbang. "Kung sinabi mo noon ang nakita mo, baka wala na tayong ngayon." "Wala akong sinabi kahit kailan," sagot ni Alissa, halos pabulong. "Pero hindi ibig sabihin nakalimot ako." Tumigil si Marco, isang hakbang mula sa kanya. "Bakit ka pa bumalik dito?" "Kailangan ko ng sagot," sabi ni Alissa. "Nasaan si Lian?" Tahimik si Marco. Tila nag-isip kung sasagutin o hindi. Maya-maya'y binunot niya mula sa bulsa ang isang susi. Isang lumang susi, may kalawang, may numerong 7. "Kung gusto mo malaman ang totoo, punta ka sa room 7. Ngayon. Mag-isa." Bumukas ang pinto ng silid-aklatan, dahan-dahan, parang may humihila mula sa kabila. At si Marco, lumakad palayo, hindi na lumingon. Iniwan siyang nakatayo, hawak ang bracelet ni Lian at ang susi. Room 7. Isa sa mga luma at di ginagamit na silid sa gusaling pang-agham. Matagal nang sinara, walang kuryente at sinasabing may multo. 2:00 na madaling araw, bumalik si Alissa. Tahimik ang buong campus. Umulan ng bahagya, tumutulo ang tubig sa bintana. Bitbit ang flashlight at ang susi, pumunta siya sa lumang gusali. Sa dulo ng hallway, may nakasulat na "Room 7, Restricted." Ilang beses niya sinubukang buksan, hindi bumubukas. Hanggang isinuksok niya ang susi ni Marco at bigla itong umikot. Bumukas ang pinto, mabagal. Sinalubong siya ng amoy ng lumang kahoy, halong amag at isang bagay pa, parang formalin. Pumasok siya, binuksan ang flashlight at gumapang ang ilaw sa paligid. May mga luma at sirang upuan. May blackboard na puno ng kalmot. At sa pinakadulo may mesa. At sa ilalim ng mesa, isang kahon. Lumapit si Alissa, inilapit ang ilaw. Nakasulat sa kahon ang pangalan ni Lian. Lian Ramirez, Forensic Sample Storage. Tumigil ang paghinga ni Alissa. Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon. At doon nakita niya ang isang supot. Transparent. May laman. Isang suot na uniporme. May dugo. May ay. At may sulat. Nakapatong sa sulat, ang isang Polaroid photo. Larawan ni Lian, nakangiti at sa likod niya si Marco. Nakatayo. At may hawak na martilyo. Napaatras si Alissa. Halos mabitawan ang flashlight. May biglang kaluskos sa likod niya. Paglingon niya, nakatayo sa pinto si Marco. Basang-basa sa ulan. At nakangiti. Pero sa kamay niya may hawak na bago. Isang bagay na pilit niyang tinatago sa ilalim ng jacket. "Alissa," aniya, mababa ang boses. "Ngayon mo lang talaga gustong malaman ang buong kwento." Kinuyom ni Alissa ang kanyang kamay, pinipigilan ang panginginig.
Nilakasan niya ang loob, kahit ang tuhod niya'y tila bibigay. "Sabihin mo na, Marco," aniya. "Dahil kung hindi mo sasabihin, ako ang magsasabi sa lahat." Napangiti si Marco pero malamig. Hindi galit, hindi malungkot, isang ngiti ng taong wala nang kinatatakutan. Dahan-dahan niyang inilabas ang bagay mula sa ilalim ng kanyang jacket. Isang luma at kalawangin na martilyo. "Hawak mo yan sa litrato," sambit ni Alisa, pilit pinapakalma ang sarili. "Bakit? Anong ginawa mo kay Lian?" Lumapit si Marco ng isang hakbang. "Alam mo bang matagal ko nang alam na may nararamdaman ka para sa kanya?" Napakunot noo si Alisa. "Anong?" "Alam ko, Alisa. Kahit tinatago mo. Kahit sa akin ka, siya ang tinitingnan mo. At siya rin, mahal ka." Napatitig si Alisa kay Marco, gulat. Hindi niya inaasahan ang mga salitang iyon. "Wala akong." "Hindi mo kailangan sabihin," putol ni Marco. "Ramdam ko. Lahat na hindi mo kayang aminin, siya ang merong lakas ng loob na sabihin." Tumigil si Marco sa harap ng mesa, kinapik ito gamit ang martilyo. "Kaya isang gabi kinausap ko siya. Pinilit kong itago ang lahat. Pero nung sinabi niyang sasabihin niya ang totoo sa'yo, napuno ako." Tumulo ang ulan sa bubong, mabagal, sunod-sunod, parang drumbeat. "Marco," bulong ni Alisa. "Nasaan ang katawan niya?" Tahimik. Tumingin si Marco sa gilid ng silid. Sa isang bahagi ng pader, may nakatalang numero. Parang code. 0714. "May panahon pa," bulong ni Marco. "Pero kailangan mo munang piliin." "Piliin? Kung sasabihin mo sa mga tao. O kung makikinig ka muna sa lahat ng kwento ko." "Wala nang kwento ang maglilinis ng kamay mo," sagot ni Alisa, halos mapaiyak. "Isang buhay ang nawala, Marco." Tumawa siya. Pero may lungkot sa mga mata. "Hindi lang isang buhay, Alisa." Muling tumahimik ang paligid. Tila pati ulan ay napatigil. At sa gabing iyon, habang unti-unting isinasara ni Marco ang pinto sa likod nila, may mga hakbang na narinig si Alisa sa labas. Mabilis. Mabibigat. At mula sa sulok ng kwarto, may biglang umilaw na pulang bombilya. Isang hidden sensor. Isang alarma. At sa isang kisap mata, sumigaw si Marco. "Hindi mo dapat dinala sila dito." Napalingon si Alisa, may ilaw na mula sa labas. May mga anino. May dumating. At si Marco bumunot ng kutsilyo mula sa likod ng kanyang sinturon. Napaatras si Alisa, halos madapa sa kahon ni Lian. Hinawakan niya ang gilid ng mesa, pilit hinahanap ang boses niya. "Marco, hindi ito ang paraan." Ngunit nanginginig ang kanyang tinig. Lumapit si Marco, unti-unting inikot ang kutsilyo sa daliri. "Tapos ng lahat, Alisa," bulong niya. "Ang mundo ko, nagwakas nung pinili mo siyang paniwalaan." "Hindi ko siya pinili." Pero kahit si Alisa, alam niyang kasinungalingan iyon. May boses mula sa labas. "Miss Ramirez."
Police. Buksan mo ang pinto. Napatigil si Marco. Pumikit. Tila bumigat ang katawan niya. Alissa. Lumingon siya, basa ng luha ang kanyang mukha. Alam mo bang ikaw lang ang taong hinangaan ko? Kung totoo yan, bakit mo siya sinaktan? Tinuro ni Alissa ang kahon. Ang bracelet. Ang litrato. Dahil akala ko kung mawala siya, mapapansin mo rin ako. Bumaba ang boses ni Marco. Pero mali ako. Mas lalo kitang nawala. Isang putok ng baril ang narinig mula sa labas. Sinisira na ng pulis ang pinto. Si Marco, tumayo sa harap ni Alissa, itinaas ang kamay. Ibinagsak ang kutsilyo sa sahig. Lumagapak, kasabay ng paghikbi niya. Hindi ko na kayang takbuhan pa to. Tumalikod siya, sumuko. Tumayo sa gitna ng silid, nakaangat ang kamay habang bumukas ang pinto at pumasok ang mga pulis. Alissa Ramirez? Tanong ng opisyal. Tumango siya, nanginginig. Dahan-dahan siyang lumapit sa pulis. Ngunit bago siya tuluyang makalapit, isang boses ang lumabas mula sa madilim na koridor. May isa pa kayong hindi alam. Tumigil ang lahat. Ang mga pulis. Si Alissa. Si Marco, pati pag-iyak, naputol. Mula sa dilim, may siluetang babae. Basang-basa. Nakasuot ng lumang uniporme. At sa pulso nito, nandoon ang isa pang bracelet. Katulad ng nasa kahon. Katulad ng kay Lian. Lumapit siya sa liwanag. Nanginginig ang mga labi ni Alissa. Hawak niya ang mesa para di matumba. Lian, bulong niya. Pero walang sumagot. Ang mga mata lang ng babae ang sumagot, puno ng luha. Puno ng galit. Puno ng lihim. Tumigil ang mundo ni Alissa. Ang lahat sa paligid ay tila bumagal. Ang mga mata niya, nakatutok lang sa babae sa harap niya, basa sa ulan, nanginginig at buhay. Lian. Hindi niya alam kung totoo ang nakikita niya, o panaginip lang. Pero nang ngumiti ang babae, may kirot sa mga mata nito, isang ngiting bitbit ang sakit ng pagkawala. Lumapit si Lian, dahan-dahan. At sa unang pagkakataon, nagtagpo ulit ang kamay nila. Akala ko patay ka na, bulong ni Alissa. Ako rin, sagot ni Lian, mahina. Pero may mga taong hindi basta-basta nawawala. May mga lihim na hindi pwedeng ibaon habang buhay. Lumapit ang mga pulis, agad silang pinalibutan. Si Marco, napaluhod. Hindi na umimik. Hindi na lumaban. Ang tingin niya kay Lian, hindi takot, kundi pagsisisi. Akala ko wala ka na, sabi ni Marco, halos hindi marinig. Wala ka nang babalikan. Akala mo lang yon, sagot ni Lian, mahina pero matatag. Dahil ang totoong halimaw ay yung naniniwalang walang makakaalam ng kanyang kasalanan. Habang isinusuko si Marco ng mga pulis, lumapit si Alissa kay Lian. Inakap niya ito nang mahigpit. Tumulo ang luha nilang dalawa, hindi lang ng lungkot, kundi ng tagumpay. Sa labas ng unibersidad, unti-unting lumiwanag ang langit. Tumigil na ang ulan. At sa pagsikat ng araw, naibalik ang liwanag sa isang madilim na kabanata. Magkaakbay sina Alissa at Lian habang palabas ng gusali. Bitbit ang isang kwento ng katotohanan, ng tapang, at ng pag-ibig na hindi kailanman nawala.